Okay, kanina yung nakatikim na ito ng mangosteen. Ay di rin naman durian ang kanyang lalantakan. Okay, buksay.
Kaya, anta ko na rin durian nga rin.
Oh. Timusay. Maintindihan ng
Kung ako gawin i-ismir sa ano nito. Uboy ko marami. So,
kukulhit ka lang ng konti di. Oh, inamoy na ho. Anong amoy?
oh!
Anong amoy? <laughs>
Kami,
Oh, kita mo niyo ano, talaga ang lamukot ay pala.
May tagal ninyo, at tagal na mukot niya, oh.
Yung talagang ano. Okay, kulhit lang ng konti. Yan. Parang pakurot, pakurot. Kaunti. Yan. Tikme. Yung durian, yan na first time mo makakakain, ba't mo ng durian? Anong lasa? Bah. Bah, <laughs> sinipsip ah. Ayaw.
So, sarap.
Sarap ka. Patingnan mo konti. Kain kayo. Tingnan kayo. Sarap.
Ari pala yung alabay parang utak ng ambay. Mayabo-yabo.
Mayabo-yabo.
Wow.
Diba? Kinurit pa ulit. Anong lasa? Anong sa palagay mo? Anong kapareha sa lasa? Bukod sa amoy, anong lasa naman? Malapit.
Parang kasi ano din yung marang, parang gayon.
Parang nagmamarang din.
Oo, gayon ang kanyang ano. Aray.
Eh ano mas masarap palagay mo? Yan, marang o mangustin?
Ang masarap na ilagay may pambilay.
<laughs> Eh, may lasa ang presyo yan, oh.
Oh, may lasang presyo na rin.
May lasa eh, may lasa eh. Teka muna, titikman natin kung may lasa nga. Ikamahal nito. Yung binukit na, oh. Oh, sarap.
Oh. Oh. Ayos.
Sarap.
Oh, sarap po talaga na rin mga ka-joker. Karne pala ho rin. Kala ko nun eh, sabi-sabi, hindi, ano, parang hair daw, hindi naman.
Hindi maganda nakuha natin. Yung iba kasi talaga yung may isang hair na maigi. Yan hindi masyado, no? Tsaka may rin kumain ng kaya <laughs> original.
Kaya sanay na ang ibig din eh. Very original.
<laughs>
Dahil pag ang ay walang amoy, hindi original yung.
Yan. Tapos, mangustin ulit. Para baka nalimutan mo ng lasa.
Baka nalimutan ko na yun. Ano
Ano lahat po ng prutas din sa lugar na pinuntahan namin, papakain ko din eh. Marami pa rin prutas na hindi nakakain. Yung masarap daw na prutas din eh, yung may balahibo sa labas. Tapos pag tinuklap mo, yung pulang-pula.
Kaya,
Yung marunong ka magbiyak na yan. Para sa taul.
di gagan sila yung
Yung marunong na eh. Para sa taul. Iipiti sa hita. Aba, dinukit na din.
Oh. Hindi marunong yan, kaya.
Ganyan, oh. Yung.
Tingnan.
Yung.
Oh, yan, boy, maganda laman na yan, oh.
Yan ho.
Okay.
Parang, ang itsura parang konting bawang.
<laughs>
Kung sa ulo ng bawang, ang laki.
Yan ang amo sila nangangain. No? Oh. Hindi nang pakana. Anong lasa naman yan? Anong kaparehas na lasa?
Parang sa lasa nito ay parang guyabano. Medyo may konting asim.
Na parang may kaunting kalamyas. <laughs>
<laughs> Mga ganyan. Yung asim.
Malapit sa guyabano, no? Yo, nakakatikim na rin ang ating idol ng durian at mangosteen.
Yan o, mangosteen mo rin, oh.
Yan. Isang araw na ulit papakain natin ang iba pang prutas. Yo. Ayos, ayos, ayos. Yo.